Alam mo ba kung bakit madalas maban ang hero na si Mathilda sa mga tournaments at RG? Dahil ito sa sobrang taas na sustainability, mobility at map control na naibibigay nito sa iyong mga kasama. Ang passive nito ay magkakaroon ito ng Ancestral Guidance habang ito ay naglalakad. Kapag ito ay fully charged, ang next na basic attack nito ay ma-enhanced at magdi-deal ng magic damage sa iyong target at mabibigyan ito ng extra 80 movement speed na magde-decay over 2.5 seconds. Pag-usapan naman natin ang first skill nito na Soul Bloom, kung saan si Mathilda ay magpapaalingawngaw sa pamamagitan ng kanyang Power of Ancestors sa loob ng 4 seconds, attracting Wisp habang ito ay patuloy na naglalakad. Pagkatapos ng skill duration or ay kakast ulit ni Mathilda ang skill na ito, hahanapin ng Wisp at aatake ito sa mga kalaban na malapit sa iyo. Marireveal rin ito ang mga posisyon ng kalaban, lalo na yung mga nagtatago sa bush. Ang second skill naman nito na Guiding Wind ay tatalon ito patungo sa target direction at gagawa ito ng field na papalibot sa kanya. Magkakaroon ka ng shield pati ang mga allied heroes na didikit sa field. Ang unang allied hero na magti-trigger ng Guiding Wind ay lilipad patungo kay Mathilda. Pangterno ito sa passive ng Flask of the Oasis dahil nagbibigay ito ng shield sa iyong mga kasama. Para sa ultimate naman nito na Circling Eagle, lilipad ito paikot sa iyong target sa loob ng 3.5 seconds. Magkakaroon ka ng control immunity at shield. Patuloy ito na magdi-deal ng damage sa mga kalaban na malapit sa kanya habang naka-activate ito. Pag natapos na ang duration, magdadash si Mathilda sa target at mananok ang mga kalaban na nasa path nito. Kapag ginamit mo naman ulit ang skill nito bago matapos ang duration, magdadash si Mathilda sa target location at mananok airborne ang mga kalaban na madadaanan nito. Gamitin mo ang emblem na support para sa dagdag na 12% na healing effect, 10% na cooldown reduction at 6% na movement speed. Vitality para sa dagdag na 225 max HP, Wilderness Blessing para sa 10% na increase sa iyong movement speed kung ikaw ay nasa jungle at river area, at Impure Rage naman kung ikaw ay magde-deal ng damage gamit ang iyong skills, magde-deal ka pa ng extra 44 hanggang 240 adaptive damage, at magre-restore ang 2% ng iyong mana on hit. Ngunit maaari rin na Quantum Charge kung nais mo ng additional na HP regen at dagdag na movement speed. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.